Ang Aklat ni Zefanias, Zefanias, Kabanata 1. Ang salita ng Panginoon na dumating kay Zefanias, na anak ni Cushi, na anak ni Gedalias, na anak ni Amarias, na anak ni Ezekias, ng mga kaarawan ni Josias, na anak ni Amon, na hari sa Juda. Aking lubos na lilipulin ang lahat na bagay sa ibabaw ng lupa, sabi ng Panginoon. Aking lilipulin ang tao at ang hayop. Aking lilipulin ang mga ibon sa himpapawid, at ang mga isda sa dagat, at ang mga katitisuran na kasama ng mga masama. At aking ihihiwalay ang tao sa ibabaw ng lupa, sabi ng Panginoon. At aking iuunat ang aking kamay sa Juda, at sa lahat na nananahan sa Jerusalem. At aking ihihiwalay ang nalabi kay Baal sa dakong ito, at ang pangalan ng mga Kemarim, 10 ng mga saserdote, at ang nagsisisamba sa natatanaw sa langit sa mga bubungan ng bahay, at ang nagsisisamba na nanunumpa sa Panginoon at nanunumpa sa pangalan ni Malkam, at ang nagsisitalikod na mula sa pagsunod sa Panginoon, at yaong mga hindi nagsisihanap sa Panginoon, ni sumangguni man sa Kanya. Pumayapa ka sa harap ng Panginoong Diyos, sapagkat ang kaarawan ng Panginoon ay malapit na, sapagkat inihanda ng Panginoon ang isang hain, kanyang itinalaga ang kanyang mga panauhin, at mangyayari sa kaarawan ng hain sa Panginoon, na aking parurusahan ang mga prinsipe, at ang mga anak ng hari, at ang lahat na nangagsusuot ng pananamit ng taga-ibang lupa. At sa araw na yaon ay aking parurusahan yaong lahat na nagsisilukso sa pasukan, na pinupuno ang bahay ng kanilang Panginoon ng pangdadahas at pagdaraya. At sa araw na yaon, sabi ng Panginoon, magkakaroon ng ingay ng hiyawan na mula sa pintuang bayan ng mga isda, at ng pananambitan mula sa ikalawang bahagi, at malaking hugong na mula sa mga burol. Manambitan kayo, kayo mga nananahan sa Maktes, Sapagkat ang buong bayan ng Kanaan ay nalansag, yaong napapasanan ng pilak ay nangahiwalay. At mangyayari sa panahong yaon na ang Jerusalem ay sisiyasatin kong may mga ilawan, at aking parurusahan ang mga tao na nagsisiupo sa kanilang mga latak, na nangagsasabi sa kanilang puso, ang Panginooy hindi gagawa ng mabuti, ni gagawa man siya ng masama, at ang kanilang kayamanan ay magiging samsam, at ang kanilang mga bahay ay kasiraan. Oo, sila'y mangagtatayo ng mga bahay, ngunit hindi nila titirahan, at sila'y mag-uubasan, ngunit hindi sila magsisiinom ng alak niyaon. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. Malapit na at nagmamadaling mainam. Sa makatwid bagay, ang tinig ng kaarawan ng Panginoon, ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Ang araw na yaon ay kaarawan ng kapuotan, kaarawan ng kabagabagan at kahapisan, kaarawan ng kawakasan at kasiraan, kaarawan ng kadiliman at kalumbayan, kaarawan ng mga alapaap at pagsasalimuot ng kadiliman, kaarawan ng pakakak at ng hudyatan, laban sa mga bayang nakukutaan, at laban sa mataas na kuta, at aking dadalhan ng kahapisan ang mga tao, na sila'y magsisilakad na parang mga bulag, sapagkat sila'y nangagkasala laban sa Panginoon, at ang kanilang dugo ay mabububo na parang alabok, at ang kanilang katawan ay parang dumi. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas, nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Kabanata 2. Kayo'y magpipisan, oo, magpipisan, o bansang walang kahihiyan, bago ang pasya'y lumabas, bago dumaang parang dayami ang kaarawan, bago dumating sa inyo ang mabangis na galit ng Panginoon, bago dumating sa inyo ang kaarawan ng galit ng Panginoon. Hanapin ninyo ang Panginoon, Ninyong lahat na maamo sa lupa, na nagsigawa ng ayon sa kanyang kahatulan. Hanapin ninyo ang katwiran, hanapin ninyo ang kaamuan, kay pala ay malilingid kayo sa kaarawan ng galit ng Panginoon, sapagkat ang Gaza ay pababayaan, at ang Askalon ay sa kasiraan. Kanilang palalayasin ang Asdod sa katanghalian tapat, at ang Ekron ay mabubunot. Sa aban na mga nananahan sa baybayin ng dagat, bansa ng mga Kereteo, ang salita ng Panginoon ay laban sa iyo, O Kanaan, na lupain ng mga Pilisteo. Aking gigibain ka upang mawalan ng mga mananahan, at ang baybayin ng dagat ay magiging pastulan, na may mga dampa para sa mga pastor, at mga kulungan para sa mga kawan. At ang baybayin ay mapapasa nalabi sa sangbahayan ni Juda. Sila'y mga papastol ng kanilang mga kawan doon. Sa mga bahay sa Askalon ay mga hihiga sila sa gabi, sapagkat dadalawin sila ng Panginoon nilang Diyos, at ibabalik sila na mula sa kanilang pagkabihag. Aking narinig ang panunungayaw ng Moab at ang pag-api ng mga anak ni Amon, na kanilang ipinanungayaw sa aking bayan. At nagmalaki sila ng kanilang sarili laban sa kanilang hangganan. Buhay nga ako, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ng Diyos ng Israel, walang pagsalang, ang Moab ay magiging parang Sodoma, at ang mga anak ni Amon ay parang Gomora, pag-aarin ng mga dawag at lubak na asin, at isang pagkasira sa tanang panahon. Sila'y sasamsamin ng nalabi sa aking bayan, at sila'y mamanahin ng nalabi sa aking bansa. Ito ang kanilang mapapala dahil sa kanilang pagpapalalo, sapagkat sila'y nanungayaw at nagmalaki ng kanilang sarili laban sa bayan ng Panginoon ng mga hukbo. Ang Panginooy magiging kakilakilabot sa kanila, Sapagkat kanyang gagamutin ang lahat ng Diyos sa lupa, at sasambahin siya ng mga tao, ng bawat isa mula sa kani-kanyang dako, ng lahat ng pulo ng mga bansa. Kayong mga taga-Ethiopia naman, kayo'y papatayin sa pamamagitan ng aking tabak, at kanyang iuunat ang kanyang kamay laban sa hilagaan, at gigibain ang Assyria, at ang Ninive ay sisirain, at tutuyuin gaya ng ilang, at mga bakahay hihiga sa gitna niyaon, lahat ng hayop ng mga bansa, ang pelikano at gayon din ang eriso ay tatahan sa mga kapitel niyaon. Kanilang tinig ay huhuni sa mga dungawan. Kasira ay sasapit sa mga pasukan, sapagkat kanyang sinira ang mga yaring kahoy sa sedro. Ito ang masayang bayan na tumahang walang bahala, na nagsasabi sa sarili, "Ako nga, at walang iba liban sa akin." Ano't siya'y naging sira, naging dakong higaan para sa mga hayop. Lahat na daraan sa kanya ay magsisisutsot, at ikukumpas ang kanyang kamay. Kabanata 3. Sa aba niya na mapanghimagsik at nadumhan ng mapagpighating kamay, siya'y hindi sumunod sa tinig, siya'y hindi napasaway, siya'y hindi tumiwala sa Panginoon, siya'y hindi lumapit sa kanyang Diyos. Ang mga prinsipe niya sa gitna niya ay mga leong nagsisiungal. Ang mga hukom niya ay mga lobo sa gabi. Sila'y walang inilalabi hanggang sa kinaumagahan. Ang kanyang mga propeta ay mga walang kabuluhan at mga taong taksil. Nilapastangan ng kanyang mga saserdote ang santuario. Sila'y nagsigawa ng pangdadahas sa aking kautusan. Ang Panginoon sa gitna niya ay matuwid. Siya'y hindi gagawa ng kasamaan. Tuwing umagay, kanyang ipinaliliwanag ang kanyang matuwid na kahatulan. Siya'y hindi nagkukulang, ngunit ang hindi ganap ay hindi nakakaalam ng kahihiyan.
Ako'y naghiwalay ng mga bansa. Ang kanilang mga kuta ay sira. Aking iniwasak ang kanilang mga lansangan, na anupat walang makaraan. Ang kanilang mga bayan ay giba, na anupat walang tao, na anupat walang tumatahan. Aking sinabi, matakot ka lamang sa akin, tumanggap ng pagsaway. Sa gayoy, ang kanyang tahanan ay hindi mahihiwalay, ayon sa lahat na aking itinakda sa kanya. Ngunit sila'y bumangong maaga, at kanilang sinira ang lahat nilang gawa. Kaya't hintayin ninyo ako, sabi ng Panginoon, hanggang sa kaarawan na ako'y bumangon sa panghuhuli, sapagkat ang aking pasya ay pisanin ang mga bansa, upang aking mapisan ang mga kaharian, upang maibuhos ko sa kanila ang aking kagalitan. Sa makatwid bagay, ang aking buong mabangis na galit, sapagkat ang buong lupa ay sasakmalin ng silakbo ng aking paninibugho, sapagkat aking ngang sasaulian ang mga bayan ng dalisay na wika, upang silang lahat ay makatawag sa pangalan ng Panginoon, na paglingkuran siya na may pagkakaisa. Mula sa dako roon ng mga ilog ng Ethiopia, ang mga nagsisipamanhik sa akin, sa makatwid bagay, ang anak na babae ng aking pinapangalat ay magdadala ng handog sa akin. Sa araw na yaoy, hindi ka mapapahiya nang dahil sa lahat ng iyong ginawa, na iyong isinalangsang laban sa akin. Sapagkat kung magkagayon, aking aalisin sa gitna mo ang iyong nangagpapalalong nagsasaya, at hindi ka na magpapalalo pa sa aking banal na bundok. Ngunit aking iiwan sa gitna mo ang isang nagdadalamhati at maralitang bayan, at sila'y magsisitiwala sa pangalan ng Panginoon, Ang nalabi sa Israel ay hindi gagawa ng kasamaan, ni magsasalita man ng mga kabulaanan, ni masusumpungan man ang isang magdarayang dila sa kanilang bibig, sapagkat sila'y magsisikain at magsisihiga, at walang takot sa kanila. Umawit ka, O anak na babae ng Sion, humiyaw ka, O Israel, ikaw ay matuwa at magalak ng buong puso, O anak na babae ng Jerusalem. Inalis ng Panginoon ang mga kahatulan sa iyo. Kanyang iniwaksi ang iyong kaaway. Ang hari sa Israel, sa makatuwid bagay ang Panginoon, ay nasa gitna mo. Hindi ka na matatakot pa sa kasamaan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, "Huwag kang matakot, O Sion, huwag manghina ang iyong mga kamay. Ang Panginoon mong Diyos ay nasa gitna mo, na makapangyarihan, na magliligtas. Siya'y magagalak dahil sa iyo na may kagalakan. Siya'y magpapahinga sa kanyang pag-ibig. Siya'y magagalak sa iyo na may pag-awit. Aking pipisanin niya ong nangamamanglaw dahil sa takdang kapulungan, na sila'y mga naging iyo, na ang pasan sa kanya ay isang kakutyaan. Narito, sa panahong yaoy, aking parurusahan ang lahat na mga dumadalamhati sa iyo, at aking ililigtas ang napipilay, at aking pipisanin ang pinalayas, at aking gagawin silang kapurihan at kabantugan, na ang kahihiyan nila ay napasabuong lupa. Sa panahong yaoy, aking ipapasok kayo, at sa panahong yaoy, aking pipisanin kayo, sapagkat aking gagawin kayong kabantugan at kapurihan sa gitna ng lahat ng mga bayan sa lupa. Pagka aking ibinalik kayo sa harap ng iyong mga mata mula sa iyong pagkabihag, sabi ng Panginoon.